May pakulo ang DSWD sa kanilang mga empleyado nitong Valentine's Day. May color coding o depende sa kulay ng suot ang kanilang relationship status. Pag nakapula, ibig sabihin in love ka. Green naman para sa mga taken, blue kung assuming, brown kung marupok at kung ano-ano pang emotional status. Kung ikaw naman ay nagsuot ng uniforme, ibig sabihin wala kang pake. Siyempre, tongue-in-cheek ika nga, pero masaya pa rin kahit Valentine's Day. Ikinatuwa yan ng mga empleyado, lalo't aniya minsan lang naman sila hindi mag-uniforme sa trabaho. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, kaunting pakonsuwelo lang daw ito ng ahensya para sa masisipag nilang empleyado.
Siguro para mag-loosen up din ng konti kasi medyo lagi kami nakapolo barong eh. This time around, we can freely express ourselves ano po, ngayong araw ng mga puso. But then, kahit po tayo medyo nag enjoy, may something very light and bright ngayong araw ng mga puso. Umasa po kayong inyong DSWD, round the clock pa rin nagtatrabaho para po sa welfare and development ng ating mga kababayan.